Iñigo, automatic nominated ang ipinataw agad ni Kuya. Mainit-init na update matapos lumabas ang dalawang housemate sa bahay ni Kuya kahapon. Naglabasan ang mga video clip na bukod kay Marco at Eliza, may namumuong storytelling sa pangunguna ni Iñigo na kung saan gumamit ito ng mga code names para hindi malaman kung sino ang tinutukoy. Dagdag pa, nagsisimula na daw ang kwento na ito tuwing nasa kwarto na para bang para magpahinga. Imbis na matulog, panay ang kwento ni Iñigo sa ilalim ng kumot. Ipinatawag siya ngayon ni Kuya sa confession room. Iginiit na matindi ang ginawang violation bukod sa nagkaroon ng issue at nagkainitan sa loob ng bahay ni Kuya, ay nagkaroon ng ilangan. Naging topic kasi ni Iñigo ang dalawang girls, which is si Sofia at Lela. Galit na galit tuloy ang mga netizens kay Iñigo. Mukhang madadamay ang ibang housemate dahil gumaya din sila sa paggamit ng codenames. Habang pinag-uusapan ang naging issue, ayon nga sa mga komento, alam na dis kung sino ang susunod na matatanggal sa bahay ni Kuya. Ekis agad sa ganyang lalaki, puro na lang love team ang inaatupag. Iibig na sana ang pasaway na iyan para hindi na pamarisan pa at hindi na lumala pa ang issue na iyan. Napaka-unfair sa ibang housemate na tahimik lang. Marami man ang nagagwapuhan sa kanya, ngunit ngayon na lumabas ang mga ganyang issue at ugali, maraming nadismaya at binansagan na red flag. Ilan lang yan sa mga pahayag ng senyorito sa mainit-init na update.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.